Ayan na, naka-record na siya.
Yay!
Ayan na siya!
Ay, naka-record na.
Oo, naka-record na siya.
O M G.
May video yan.
Oh, you know now. Hey, West Side.
Alam mo, ang init.
Baby Dean. Ako naman, ako naman maghahawak.
Game, ito na.
Ako naman.
Sige, sige, game. Game na, game na.
Nakatalikod, tanga.
Oh,
Video? Video yan?
No video.
Ako mag Video. Grace, ang ganda ng suso mo.
Gago.
Ang init, ang init.
Sara, Sara, yung puwet mo, ang laki. Ang laki ng puwet mo. Liza. Ay, sweet. Diyos ko, takting. Hirap maglakad. <laughs> Siyempre, kailangan ko rin umiksena.
Sarah, pero mga phone mo.
Uy, nakita ka. Hiya ka pa. Uy, ii. Shush, shush, shush.
Ay, ay, ay.
Siyempre kaya pa siya.
Oy, nakikita ka rin, Eliza.
Oo nga, nakikita ko, nakikita ko din.
Mm. Kita yung pustiso mo. Oh, huli ka.
Wow, si Shena lang yun, si Shena. Dapat may ano dito?
Dean!
Oh!
<laughs> Takting yan. Neil!
Video yan?
<laughs> Oh, Nadi, nakita ka.
Oh my God!
Jun, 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 patingin ako ng pustiso mo. <laughs> Uy, nakita ka.
Grabe.
Uy, tanga.
Baka ma-videohan tayo, Ted. Lalaka holding hands. Ted, baka ma-videohan tayo, ah.
Sino sila, silang dalawa ni
Tago mo kasi.
Ayan po ang dalawang baklang lalaki sa Silyangko.
Hindi.
Silyangko at Banton.
Gosh, may L P silang dalawa.
<laughs>
L P
Hanggang
Sabit ko sana.
Ang hirap maglakad.
Naka-video pa din siya.
Ayan o, naka-video. Nakikita mo. Grace, nakita yung kilikili mo. Ikaw naman magawa.
Ang init, ang init.
You know?
Ay, dinosaur oh, picture.
Ay, yung sinasabi na may dinosaur.